Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Noong 1998, idiniklara po ni Pangulong Cory Aquino ang pangalawang linggo ng Hulyo bilang Cultural Communities Week. Napakaganda pong layunin nun. Ang layunin nitong ay itaguyod at mapanatili ang mayamang kultura ng ating mga katutubo bilang mahalagang bahagi ng ating pambansang kalinangan at kaunlaran. Pag sinabi nating kultura, ito yung mga kaugalian, sining, pag-uugali at pagkilos ng mga miyembro ng isang partikular na grupo o pangkat ng mga tao. Ang mga karanasang nakapaloob sa ating kultura ang humuhubog at ito ang nagbibigay kung paano binibigyang kahulugan ang mundo na ating ginagalawan. Sa parehong paraan ay naaapektuhan din ng kultura ang ating pagbabasa at pag-unawa ng banal na kasulatan ng ating Panginoon. Humigit kumulang 110 ang pangkat ng mga katutubo na nasa Pilipinas at bawat isa ay mayroong sariling wika, paniniwala at tradisyon. Kaya nga po ngayon, kilalanin natin ang mga kababayan nating katutubo na naabot ng mabuting balita ni Hesukristo sa pamamagitan ng radyo. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew. Samahan po ninyo ako dito sa The President's Report. Layunin ng FEBC na ibahagi ang Ebanghelyo sa bawat Pilipino saan man sila naroroon. At kapag ang Diyos ang nagtanim ng isang layunin, siya rin ang nagpapatubo nito. Sa dumaang higit 7 dekada ay nagbunga ang mga panalangin at pagsisikap. Dalawang shortwave broadcast sites para sa pagsasahimpapawid ng higit 40 wika sa Timog Silangang Asya at dito naman sa Pilipinas, 13 mga himpilan ng radyo ang ngayon ay nagsasahimpapawid ng Ebanghelyo sa 26 na lokal na mga wika.
Sa pamamagitan ng mga lokal na istasyong ito, ang mga programa ng FEBC ay hindi lamang nagbabahagi ng ebanghelyo sa pamilyar na wika, kung hindi pati na rin sa pamamagitan ng mga kwento at karanasan ng nagpapakita ng pagmamahal ni Hesukristo sa kanilang konteksto at sa kanilang sariling kultura. Tignan po natin ang Palawan. Ito ang tahanan ng maraming mga katutubong grupo tulad ng Tagbanwa, Palauan, Taot Bato at iba pa. Sa pag-unlad ng mga komunidad at paglipat ng mga tao mula sa mga nayon patungo sa lungsod, ang mga katutubo ay nananatiling nakaugnay pa rin sa kanilang sariling wika. Upang maabot natin sila, ang ating mga low-powered community FM stations sa Quezon, Palawan, ang 106.3 DZRK Radyo Kapit Bisig ay may isang programang tinatawag Tinig ng Katutubo sa mga wikang Palauan at Tagbanwa. Ito ang nagtuturo sa mga katutubo ng mga aral mula sa Biblia at kung paano ito pwedeng isabay sa kanilang mga kaugalian. Sa timog naman, sa isla ng Mindanao, ay mahahanap po natin ang mga lumad. Sila ang mga hindi Muslim at hindi Kristiyanong mga pangkat na nakatira naman sa silangang bahagi ng Mindanao, tulad ng mga Manobo, Tasaday, Balaan, Tiboli. At sa kabila ng pag-unlad ng komunidad ay nananatili ang mga lumad sa kanilang mga tradisyon at kultura, lalo na sa kanilang sining, tulad na lang yung nakikita natin sa kanilang mga habi at mga kasuotan. Ang ating stasyon sa Koronadal 1062 DXKI, ang inyong mapagkaibigang tinig, ay nagpapalabas ng isang programang Bong Kafye Duata. Ang ibig pong sabihin nito, dakilang kabutihan ng Diyos. Nagbabahagi sila ng impormasyon at inspirasyon mula sa salita ng Diyos sa tribo ng Blaan. Sa kanlurang bahagi naman ng Mindanao ay mahahanap naman natin ang mga Moro o ang ating mga pangkat etnikong Muslim sa Pilipinas. Kasama rito ang mga Tausog, Yakan at ang mga Badjao. Ang 1116 DXAS Radyo Komunidad sa Zamboanga ay nagsasahimpapawid naman ng mga awit at mensahe sa wikang Tausog sa pamamagitan ng kanilang programang Radyo Sin Kauman. Ang mga programa ay pinatutugtog na rin sa pamamagitan ng loudspeaker sa isang komunidad ng mga Badjao sa Santiago City sa Isabela dito sa Luzon.
At noong nakaraang buwan ay itong nakaraan lamang ay may isang programa ang Santiago Isabela natin, ang 1143 DZMR Missions Radio, na nagsimulang magpalabas ng isang programang tinatawag na Balitok Mad Besilid Nima Sierra Madre o Ginto sa Kabundukan ng Sierra Madre. Narito po si Kuya Ted Dolohan, ang station manager ng 1143 DZMR, upang ibahagi sa atin ang patungkol dito.
Balitok Madbesilid ni Sierra Madre. Maprogramang ito ay akadiyo ni 1143 DZMR Missions Radio.
Ang Balitok Besiled ni Sierra Madre ay programa para sa mga Bugkalot or mga Ilongots na naninirahan sa kabundukan ng Sierra Madre. Ito'y nasasakupan ng mga lalawigan ng Nueva Vizcaya, Aurora at Quirino. Ang Bugkalots ay kabahagi ng isang minority group na mahalaga pa rin sa paningin ng ating Panginoon. Kaya naman, sila ay ginto o mga kayamanan pa rin sa kabundukan ng Sierra Madre. Si Pastor Rene Tanjusay, isa pong Ilonggo ng New Tribes Mission Philippines Incorporated, ang namamahala sa programang ito. Matagal nang nakasama ng mga Bugkalot si Pastor Rene Tanjusay. Ang programa ay gumagamit ng salitang Bugkalot na nagbabahagi ng pag-ibig ni Jesus sa mga hindi pa sumasampalataya at nagpapalakas naman ito sa mga sumasampalataya na. Bago dumating ang Ebanghelyo sa mga Bugkalot, ipinagmamalaki ng mga kalalakihan ang pagpugot ng ulo. Marami silang Diyos. Sinasamba nila ang ilog para magbigay ng mga isda, sinasamba nila mga kabundukan para magbigay ng usa at ng baboy ramo at mga iba pang hayop o mga wild animals. Sinasamba rin po nila ang araw at ang buwan. Sa pamamagitan ng radyo, madali na lang ang pag-abot sa kanilang mga nasa kabundukan. Habang sila ay nagtatrabaho sa kanilang mga pananim sa bundok o taniman sa bundok, dala-dala po nila ang kanilang mga transistor radio. At makapagmiministeryo sa kanila ang ating mga programa sa pamamagitan ng kanilang pagpapahalaga sa kanilang naririnig na wika sa radyo at maging ang yaman ng kanilang cultural heritage o ng kanilang kalinangan.
ng pagbabagong buhay na inialay ni Jesus mula sa pagiging pugot or namumugot ng ulo tungo sa iniligtas, mula sa kadiliman tungo sa liwanag.
Purihin po ang Panginoon sa pagbubukas ng mga oportunidad upang makapaglingkod sa mga kababayan nating katutubo sa pamamagitan po ng radyo. Mangyaring ipanalangin po natin ang ating mga staff at mga katuwang sa ating mga istasyon. Patnubayan nawa sila ng ating Panginoon sa kanilang pagtuturo patungkol sa biyaya at kaligtasan na mula sa ating Panginoong Hesukristo. Naway ang mga tagapakinig ay mapagpala habang naririnig nila ang salita ng Diyos sa kanilang sariling wika sa pamamagitan ng radyo. Ipagdasal din po natin na mas marami pang mga volunteer programmers ang lumapit po at makipag-ugnayan sa ating mga himpilan upang maabot ang mas marami pang mga pangkat ng mga tao ng mga rehiyon, lalong-lalo na sa Hilagang Luzon, sa Palawan at Mindanao. Sa loob po ng higit 7 dekada, ang FEBC ay umaasa sa pagkakaloob ng Panginoon upang manatili ang ating pagbobroadcast. At purihin nga ang Panginoon dahil sa mga tulad ninyo, mga taong kanyang dinala upang suportahan ang ministeryo ng FEBC sa iba't ibang paraan tulad ng panalangin at siyempre sa pagbibigay. Kung nais mong malaman kung paano ka magiging kabahagi ng misyong ito, abay maaari pong bumisita sa aming website febc.ph o sundan kami sa Facebook at sa Instagram at FEBCPH. Naku, maraming maraming salamat po muli sa inyong pakikinig. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, para sa The President's Report. Ingatan po palagi kayo ng ating Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang FEBC website, febc.ph, at hanapin ang FEBC Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.